Sige, pwede na ba ako maghubad? Kasi hindi ako maghubad eh. Medyo maano kasi, kaya medyo mahal dito. Kasi bago ko maglinis, medyo dapat ano eh.
Ay, kinabog. Ay!
Ba't medyo basa ko kasi eh.
Hindi ko kaya yan. Ah, naliligo po.
Kailangan naliligo din ako. Para ramdam ko yung nararamdaman nila.
Sasakit po ulo ng mga nagpapalinis sa inyo. Medyo pricey pala dito, no? Kasi nasa Quezon City. Paano hindi pa pricey? Eh, Diyos ko naman, ikaw ba naman maglinis ng ikaw rin, maglilinis ng sarili mo? Oh! Naku po.
So mga idol, <laughs> nandito na tayo kung saan may nag-iisang car wash dito sa bandang QC. Saan na kaya yun? Ay, ito yung maraming tao. Ay, ito na, ito na, ito na to. Saan po yung nagka-car wash?
Ano? Ako pa ba hinahanap mo? Ay, ito ba?
Ay, kayo po yung nagka-car wash?
Car lang kaya nga car wash.
Motor wash po. Hindi po kaya.
Hindi ako marunong magmotor eh. Hindi ko pa kayang linisin yung motor eh.
Hindi nyo naman po paandarin. Eh, lilinisin lang po.
Pwede naman, basta maturuan.
Tuturuan po.
Maglinis.
Dinala ko nga po dito eh.
Depende lang sa ano, depende lang sa, kano ba kaya mo? <laughs>
Eh, ano na lang po. Palit na lang po. Kung meron kayong gustong gawin, tapos...
Oh, sige, gusto ko sanang ano, matuto magmotor eh.
Ay, sige po.
Oh, sige.
Turuan ko po kayo, tapos pwede nyo na po i-car.
Dito, medyo mahal yung talent ko sa paglinis eh.
Opo. Eh, yun na nga po, yung pagturo, medyo mahal din po yun. Opo, mahal po yun. Actually, 50,000 po yung per session.
Ah, car wash ko sa akin medyo gold eh.
Gold. Ano pong 150?
150 eh.
Ano pong ginagamit yung pang car wash?
Ay, ano, host lang dyan sa akin.
May ginto po ba yun?
Kasi pag naglilinis ako, medyo ano eh, medyo kailangan ng extra effort. Eh, naka-makeup ako.
Ay, ganun po kayo naglilinis. So, tama po yung pagkakasabi ko na one of one kayo dito. So, kayo lang po yung naglilinis na naka-makeup.
Meron pa nga akong cameraman, oh. Mga ano.
Ay, may ilaw pa po.
Kailangan na kaya full production. Medyo mahal talaga.
Ay, ang taray pala ng car wash talaga dito.
So finally, nakarating na tayo dito sa one of one na car wash daw dito sa QC. Ah, tingnan natin. Ano pong first ano nyo dyan? Gagawin nyo po para malinis?
Ah, mag-ubad. What? Ako mag-ubad eh.
<laughs> Tayo yung tagalinis.
Kasi medyo mainit eh. So kailangan ko mag-ubad. Lakas ng loob. Parang linisin to, be. Ano ba meron tayo dyan? Host lang, di ba?
Balita ko, yabang mo daw sa internet eh. Naghahamon ka daw ng linis-linis. So, dinala ko yung pinakamadumi kong motor.
Samahan nyo nga ako saglit.
Guys, pakilipat ng hose. Diba hose lang din yan? Parehas ba?
Oo, hose lang.
Tama nga ako ready kasi
Ayaw po ba na sa skin yan palinis?
mukha sa mukha kasi yun din.
Asa mukha pala yun?
So ano lang to, hose-hose lang, tsaka yung Joy. Palabas ng Joy.
Joy!
Joy natin na 150, Joy.
Ayan, ito. Para hindi ka mahirapan, maglinis ng chain mo.
Ito mo, madam, yung kumikidlat-kidlat.
Ah, sa chain.
Yan, sa chain niya.
Dapat talaga sariling ano eh, sariling gamit talaga pag magpapalinis.
Nagdadala po?
May sariling gamit. Tama.
Kakaiba po talaga yung car wash yun, no?
Open mo to.
Siyempre, lalagyan po muna ng tubig.
Ah, tubig, tubig. Kaya tubig. Ikaw na lang kaya dito.
Tapos, ito po, dito po. Yan. Ito po kasi, panglinis po talaga siya ng chain.
Ah, okay.
So, yan. Ini-spray lang po yan dyan.
Oh, ang angas ah. Tapos gaganyan ko lang.
Opo. Tapos, binabrush lang po yan.
Ay, ang angas mo na.
Nakikita niyo po nawawala yung dumi?
Oo, nawawala lagi.
O, di ba po? Hindi kayo mahihirapan.
Kasi angas. Ay, oo nga, angas. Kaya, medyo mahal dito ah. Medyo mas mamahal tayo kasi may ganito eh.
So sa dagdag po na presyo ng kaalaman nyo, 150 na rin po.
150 na lang. Oh, 150 din. Sige. Galing ah, ang angas nito ah. Chain cleaner. Ah. Pwede ito sa sasakyan.
Wala naman pong kadena yung sasakyan.
Ay, oo nga, no. Maangas talaga siya.
Ang angas, di ba? Kasi ang angas mo nung naghahamon ka ng paglilinis.
Oo. Oo. Oo, maangas. Sige na, kaya ko na to. Asa na?
Kaya mo na?
Oo.
Sige po, okay na po yan. Pakilinis na po.
Ah, sige. Pwede na ba ako maghubad? Kasi hindi ako makaano ng hubad eh. Ay, sorry. Medyo maano kasi, kaya medyo mahal dito.
Ay, ganun po.
Oo, medyo mahal dito. Tsaka kasi kailangan ko ano.
Yun po yung nagpapamahal.
Pa-open naman ng ano. Kasi bago ko maglinis, medyo dapat ano eh.
Ay, kinabog! Ay!
Dapat medyo basa ko kasi eh.
Be, hindi ko kaya yan, be. Palit ako. Ay, kailangan naliligo po.
Ah, kailangan naliligo din ako. Para ramdam ko yung nararamdaman nila.
Ang taray ng ano, car wash. Kakaiba talaga.
Paano ba gagawin?
Kaya siguro mahal.
Tama ba ito ginagawa ko?
Kaya mahal, oo.
Wala bang maapektuhan dito?
Wala naman po. Mukhang maapektuhan lang yung mga nagpapalinis sa inyo. Sasakit po ulo ng mga nagpapalinis sa inyo. Magkano po ito? Mukhang mapapamahal tayo dito, mga idol.
Mahal sisingilin sa'yo niyan.
Mahal sisingilin ko. Naliligo po. Yung muna po yung ano, hugasan.
Ah, ay po, sorry, sorry. Pala.
Hindi po yung ano, hindi po yung sarili natin.
Pwede na magsabon dito? Sabunan ko na to?
Pwede na po, opo, pwede na po sabunan.
Tama ba itong ginawa?
Madam, banda po dito, may mga ano pa po. Oh, opo, meron pa po.
Ah, meron pa ba dyan? Ito na lang kayo. <laughs> Saan po?
Eto po, banda po dito, meron pong ano.
Ano yan?
May mga ano po dyan, mga talsik-talsik ng...
Dito?
Opo, ayan, dyan po.
Ah,
Grabe ka, idol. Tagalinis mo si Sashna.
Normal lang yun sa kanya eh, kasi ano...
sabi ko to kasi wala nang pera.
Sabi ko
Medyo ako tumutumal kasi. <laughs> Tumal na, ayan. So ito na, kailangan natin ng bagong...
medyo malaki yung bayad, kaya ano, sa mga magpapa-car wash po, 150.
Oo, 150.
150 po.
Saan pa yung target mo dito? Kasi per target lang ako.
Ito po yung target ko yan. Medyo ano na po.
Ah, okay. Per target lang eh. Yung 150 kasi ano lang, per area, ganyan.
So, 150 per area.
Ah, yes.
So, buong motor po, mga 350 na agad.
Then, kung dalawa lang, hindi. Kung dalawa lang, edi 350. Pero kung buong motor siguro mga 500. Mahina na yung 500.
Ay, medyo mahal, no?
Medyo pricey pala dito, no? Kasi nasa Quezon City.
Ito, Be, oh. Tulungan kita, Be, ha? Ayan po, Be.
Ay,
Ito, Be. Ayan, Be. Ito pa, Be, oh. Ayan, Be. Ito.
ayan, X din na lang. X din.
Ito, Be.
Promote na lang kita.
Pakipromote na lang po yung motor kasi hindi nyo naman po siya nalinis, eh.
Ba't yung may-ari yung naglilinis?
<laughs> Kaya nga baliktad eh.
Ganun po kamahal dito.
Yung may-ari.
May-ari ang maglilinis. Dadalhin mo yung motor mo, yung sasakyan mo, pero ikaw ang maglilinis.
At least may news na kasama.
May news na kasama.
Ilan talaga binabayaran dun yung...
Taga-basa lang siya.
O, tingnan mo. Favorite na niya yun, oh. Favorite na niya yung extreme, oh.
Bago ka na
Nakita niya, eh. Bagong discovery niya, eh.
Maangas kasi Sasha, pinaglilinis mo ng motor.
Mas maangas tayo sa siya yung naglilinis ng motor. Hindi ko talaga pinalinisan. Hinamon ako, eh. Kala niya hindi ko gagawin. Ayan.
Dinala mo rito.
Parang lolo mo pa yung gumamit na ito. Hindi kasi gusto ko may nakikita ng dumi. Naku,
Pero di ba natatanggal ng bongga?
oo, bongga. Kailangan isama ko to sa ano ko. Sa mga pagpipilian ko dito.
Pagka ano, bibigyan kita ng ganito ha, pagka may mga magpapalinis sa'yo, oh.
May magpapakarwash ako nga eh. Ay, kakararin ko na to eh. Feeling ko okay na yung 50-50. Ngayon nasa 50%.
Okay na po. Kasi XD naman pagdating dito, so dito okay na.
Ah, 50% medyo okay na siya. So kayo na bahala sa 50% na maglinis niyo.
So sa mga pong magpapakarwash sa inyo, ano pong gusto nyong sabihin, gano'n. So medyo okay na po, nalinisan naman na po kahit.
50% okay na, pero 50% ikaw na lang din maglinis. Kasi binabayaran ko yung ano eh, yung maglilinis lang. Pero yung mismong ano, yung panglinis, ikaw talaga eh.
So ako din po.
Ay, ikaw din naman. Ang dali lang naman eh. Gawin mo, try mo. <laughs> Try mo lang. Meron ka naman ito. Chain cleaner. <laughs> Kaya nyo na yan. Tapos na ako ah.
Hindi masaya. Sana sa bahay ko na lang ginawa. Pagod pa ako magpunta dito. Buti na lang, nagbaon ako nitong Extreme One. Panlinis ng chain. Teka, nalinis-linisan naman niya eh, oh. Medyo nalinis-linisan naman niya dahil nag-enjoy siya dun sa Extreme One na panglinis. So ngayon, iniwan tayo dito. Tayo na rin maglinis.